Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan ulit natin ang mga nakakabilib na improvement sa laruan ngayon ni Kai Sotto. Ngayon mga ropa, ito yung part two ng improvement ni Kai Sotto sa kanyang game at himay-himay natin, isa-isahin natin to. Yung huling video natin mga ropa, hustle, positioning, assist at I Q ni Kai Sotto ang ating tinalakay at hinimay-himay. Ngayon naman mga ropa, ibang aspeto ng kanyang game ang ating iisa-isahin dito sa video na to. Ngayon mga ropa, ito ang game analysis at breakdown ng improvement ni Kai Sotto ngayon, part two.
Ngayon,
Simulan na natin to. Okay, game. For the second time mga ropa, hindi ako yung tumatawag ng panungkit kay Kai Sotto.
for
Again, baka po sa ibang video creator yon or sa ibang channel. Ngayon mga ropa, dito sa part two, ang i-highlight natin ngayon na unang improvement ni Kai Sotto ay yung kanyang three-point shooting.
Ngayon,
Kung isang manonood ka ni Kai Sotto, taga-subaybay niya, mapapansin natin na pumupukol si Kai Sotto ng three-pointer ngayon sa kanyang team na Koshigaya Alphas. Tingin ko mga ropa, si Kai Sotto ay lisensyado na sa may three-pointer ng kanyang coach na si Coach Anzai dito sa B League. At the same time mga ropa, nung nakaraang games niya din sa Gilas, pumupukol din si Kai Sotto ng mga three-point bomb. At take note mga ropa, ang mga three-pointers na pinupukol ni Kai Sotto ay hindi mga pilit at sure ball na may space siya para maitira ang long range bomb na yon.
Katulad
Tulad dito sa possession na to ng Koshigaya Alphas mga ropa, dito sa play na to, si Kai Sotto ay nandito sa may right side wing three-pointer at na-anticipate naman siya dyan ng point guard nila. At alam din naman ng ball handler ng Koshigaya Alphas na may shooting itong si Kai Sotto sa may three-point line. Kaya ang agaran niyang ginawa dito mga ropa ay pinasa niya agad kay Kai Sotto yung bola. At sabi ko nga mga ropa, hindi pumupukol si Kai Sotto ng three-pointer kung talagang well defended siya. Sa pagkakataong to mga ropa, enough space para kay Kai Sotto para pukol ang three-pointer na to. At pinukol niya nga ang three-point long bomb na yan. At ang resulta mga ropa, kahit na nakahabol bahagya dito yung defender niya, still basket is good pa rin ang three-point long range na to para kay Kai Sotto. Easy money, no problem, basket is good. At ito pa mga ropa, again, ito kalaban dito ng Koshigaya Alphas, ang Fenagoya.
At
Again mga ropa, dito naman sa may top of the key three-pointer na iwan na open si Kai Sotto. Again, pasa na naman ang kanyang teammate dito sa may open three-pointer. Yung defender niya dito nakadrop defense ng bahagya. Kaya ang tendency outcome nito mga ropa, open na open si Kai Sotto dito sa may three-pointer na to. At pinukol niya na ang three-pointer na yan. At again mga ropa, same shot, same result. Easy money na naman para kay Kai Sotto. Basket is good ang three-pointer. At ito mga ropa, pick and pop play ang ginawa nila dito ng Koshigaya Alphas. At pansinin din natin dito na crucial ang three-pointer na pupukol ni Kai Sotto. Pansinin natin na fourth quarter na dito mga ropa, thirty seconds mahigit na natitira sa game. Crucial time na talaga to. At ang score ay ninety-two to eighty-seven, lamang ang koponan ng Fenagoya. At dito makikita natin na ang laki ng tiwala ng Koshigaya Alphas sa shooting ni Kai Sotto. Dito kasi mga ropa, nag-pick and pop play ang Koshigaya Alphas. Nag-set ng screen dito si Kai Sotto sa may ibabaw sa may three-pointer. Nag-pop siya dito sa may right wing three-pointer. Nakuha naman ng bahagya ng ball handler nila yung depensa ng koponan ng Fenagoya dito. Kaya na-delay sa pagsabay yung defender ng Fenagoya dito kay Kai Sotto sa may three-point line. At dahil much needed talaga ang three-pointer dito sa game na to mga ropa, dahil nga nag-aabol dito ang koponan ng Koshigaya Alphas at kakaunti na din ang oras, ipupukol talaga ni Kai Sotto ang three-pointer na to. Ang laki ng tiwala ng kanyang kakampi sa kanya mga ropa, pasa kay Kai Sotto. Open three-pointer yan mga ropa. Basket is good na naman ang three-pointer na yan.
Crucial three-pointer na yan mga ropa, walang kakaba-kaba sa dibdib itong si Kai Sotto. Sa kanyang naging tirang ito, easy money naman para sa kanya, kaya nag-score dito ninety-two to ninety.
To.
Kahit papaano nagkaroon pa ng pag-asa ang Koshigaya Alphas dyan sa game na yan para manalo.
Kahit
At recently lang mga ropa, recent game nila kontra sa koponan ng Kawasaki Brave Thunders, namangha ako dito sa three-pointer na to ni Kai Sotto. Pansinin kasi natin dito mga ropa, transition offense dito ng Koshigaya Alphas at si Kai Sotto galing pa doon sa may kabilang ring. Takbo siya pababa dito sa may three-pointer mga ropa at pagkapasang pagkapasa ng kanyang teammate sa kanya, walang kabog-kabog mga ropa, pull up three-pointer ang pinakawalan ni Kai Sotto dito.
nya.
Kahit may bantayan mga ropa, well defended siya dito sa may transition. At ang resulta mga ropa, pasok ang tira na to ni Kai Sotto sa may transition, pull up three-pointer, basket is good ang tira na yan, easy money para kay Kai.
At
At ito mga ropa, sobrang interesting din ang ginawang move dito ni Kai Sotto against sa koponan ng Kawasaki Brave Thunders.
at
Kung napanood nyo kasi yung game ng Kawasaki Brave Thunders mga ropa, kahit sino talaga sa koponan ng Koshigaya Alphas ay pumupukol ng three-pointer kahit si Kai Sotto at napapasok nila yon.
kung
Sa pagkakataon na to mga ropa, pinasahan si Kai Sotto dito sa may top of the key three-pointer.
sa
At dahil nga much anticipated na titira ulit si Kai Sotto dito sa may three-pointer, sinabayan na siya ngayon dyan ng defender niya. Ang malupit dito mga ropa, finake ni Kai Sotto ang tira niya na to na three-pointer, angat ang kanyang defender dito.
ang to
Sabay atake sa depensa ng koponan ng Kawasaki Brave Thunders mga ropa, iwan na iwan ang defender ni Kai Sotto dito, open lane para sa kanya. At dahil open lane na yan mga ropa, slam dunk ang pinakawala ni Kai Sotto dito na mode of offense.
at
Again, basket is good para kay Kai Sotto.
to
Good I Q play mga ropa, alam niyang sasabayan na siya ng defender niya dito. At ang resulta niyan, easy two points para kay Kai. Dito na tayo pumunta sa sumunod na improvement niya mga ropa, yun ang kanyang mid-range shooting. Mapapansin din talaga natin na sobrang talino ng pagpili ni Kai Sotto dito sa kanyang mid-range shot. Katulad ng three-pointers mga ropa, hindi tumitira si Kai Sotto ng pilit na mid-range jumper. Laging open lang or may enough space. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Johans, piliin ang sports option para makakuha ng twelve thousand bonus. At dito nga sa possession na to mga ropa, open na open at ang ganda ng pwesto ni Kai Sotto dito sa may mid-range. At again mga ropa, ang ganda din naman ang pasa ng kanyang teammate dito kay Kai Sotto. Nakatrap defense bagya dito yung defender niya. At sabi ko nga, hindi pilit ang tira ni Kai Sotto sa may mid-range katulad ng kanyang three-pointer. At dahil open naman to mga ropa, tinira na ni Kai Sotto ang mid-range jumper na yan. Basket is good ang resulta. At ito pa mga ropa, ang ganda ng balasa ng bola dito ng Koshigaya Alphas at ang possession na yan nag-end up sa kamay ni Kai Sotto dito sa may mid-range.
ta
At again mga ropa, wala na naman bantay si Kai Sotto dito. Ang ganda ng position niya. Ipinukol niya na naman ang mid-range jumper dito mga ropa. Sabi ni Kai Sotto, dito lang tayo sa sure ball, hindi kailangang ipilit ang opensa. Walang bantay mga ropa. Again, same result. Pasok na naman ang tira ni Kai Sotto dito. Another one, basket is good para sa kanya, easy money. At ito mga ropa, hindi lang naman galing sa basa ang mode of offense si Kai Sotto sa may mid-range jumper. Dito mga ropa, nakuha niya yung bola sa may top of the key three-pointer at inatake niya ngayon ang depensa ng kanyang kalaban. Isolation ang nangyari dito mga ropa, one on one lang at tinirahan ni Kai Sotto galing sa dribble ang kanyang defender dito sa may mid-range. At again mga ropa, nagkaroon ng bahagyang resistance sa challenge dito sa tira ni Kai Sotto dahil nakasabay din naman sa kanya ang kalaban dito.
pero
Pero still mga ropa, walang problema, pasok na naman ang tira ni Kai Sotto. Another one, Basket is good. Ngayon mga ropa, dito na tayo dumako sa pangatlong improvement ni Kai Sotto. Dito sa pangatlo mga ropa, ginagawa niya naman talaga to. Ang magandang depensa at ang mga block shots na kanyang signature defense. Pero ngayon kasi mga ropa, mas marami na talaga siyang nabablock na tira at mas nag-improve na yung kanyang footwork towards sa kanyang depensa. At dito sa unang clip mga ropa, pansinin natin ang layo ng distansya niya mula doon sa kanyang binabantayan. Pero still mga ropa, nahabol pa rin ni Kai Sotto dito yung kanyang binabantayan nung sumubok na itong tumira sa may mid-range. Ang bilis ng footwork ni Kai Sotto dito mga ropa, na-block pa niya ang tira dito sa may mid-range jumper kahit malayo na yung distansya nilang dalawa. Good block para kay Kai Sotto, good defense, walang problema. At dito mga ropa, bad decision para sa kalaban ng koponan nila Kai Sotto. Dito kasi napapalibutan na siya doon sa may ilalim, sinubukan pa rin niyang tumira. Ayun, parang nag-volleyball si Kai Sotto, lipad yung bola, what a block shot by Kai. At ito mga ropa, again, i-bonus na natin to, pang-apat ang kanyang playmaking ability na meron siya ngayon sa kanyang arsenal. Sa pagkakataon na to mga ropa, sa game talaga ni Kai Sotto, ang kanyang main strength ay yung kanyang pagpasa. At dito nga ginamit niya yung kanyang signature fake at na-fake niya dito yung kalaban sa may penetration sa depensa at sabay pasa kick out doon sa may corner three-pointer. Ang ganda ng pasa na yan ni Kai Sotto. Open na open yung kanyang teammate dito dahil din sa penetration niya sa depensa. At hindi naman napahiya si Kai dito sa move na kanyang ginawa at sa kanyang pasa na ginawa dahil pasok ang tira ng teammate niya dito sa may corner right side three-pointer. Ngayon mga ropa, yun ang tinalakay natin ngayon dito sa video na to, yung kanyang three-pointer, mid-range jumper, depensa at yung kanyang playmaking ability na talaga namang nagkaroon ng kapansin-pansin na improvement ngayon sa game niya.
Na talaga
Ngayon mga ropa, may game mamaya ang koponan ng Koshigaya Alphas. Minsan live sila sa may YouTube channel nila sa may B League International.
Pwede.
Pwede tayong manood doon at suportahan natin ang ating kababayan na si Kai Sotto. Ngayon mga ropa, ano masasabi nyo ngayon sa galawan ni Kai Sotto sa kanyang game? Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.